Ito, magkano? Isa?
Diyos ko, pusit.
two forty. two forty. Otso, otso, tres, kamatis. Kalamansi. Dos. Saka dos. May lasa ka lang ba? Wala uva. Saka ano? Last quatro, ah. Saglit lang naman to.
Ito na yung pinamalengke natin guys. Yan. Malalaman mo yung preskong isda guys. Yan, dilat ang mata. Pag bilasa na, mapula na ang mata. Yan, ito yung binili natin. Yan. Mayroon tayong ulo ng tangigi. Tingnan yung guys. Oh, yan, yan ang preskong mata. Tangigi yan guys. Ito, talakitok. Ayan, oh, fresh na fresh yung mata niya. Diyan mo malalaman guys yung mata. Ayan, walang sore eyes yung mata. Ibig sabihin, presko. Ito naman guys, maya-maya. Ayan, ah. Ayan, presko din yung maya-maya. Makikita mo yung presko guys, dito sa hasang din. Pag ginano mo yung hasang guys, pag mapula, ibig sabihin presko. Pag maputla siya, ano na yun, luma. Luma na siyang isda. May nabili din tayong J J, yan. Idadaing natin yung J J. Yung J J guys, pwedeng daingin din yan. Tapos, itong isdang to, paksiw. Yan. Presko yan guys, oh, yung isda. Yung mata niya dilat na dilat. Yan. Kalimutan ko yung pangalan nito.
Ito guys, uh, masarap to paksiw. Ayan. Masarap to ipaksiw. Pwede din siyang sabawan. Lagyan mo ng ano, malunggay. Parang tinola. Tinola ang dating. Ayan guys, hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Ayan guys, kunting kaalaman tayo ngayon guys. Pag namili kayo ng isda sa palengke guys, tingnan nyo yung mata. Yan. Ganyan kalinaw ang mata guys. Ibig sabihin yan, presko siya. Tapos, titingnan mo yung hasang dito, kung maputla, ibig sabihin bilasa na siya. Yan guys. Tapos, yan, mayroon tayong maya-maya. Tingnan mo yung mata ng maya-maya guys. Pag sa hipon naman guys, kung gusto mong malaman kung fresh, presko yung hipon na bibilhin mo sa palengke, ang titingnan mo guys, yung ulo. Yung ulo ng hipon, pag mapula na siya, ibig sabihin yan, luma na siya. Yan. Pag presko naman yung hipon guys, na bibilhin mo sa palengke, pag makintab yung kanyang balat, yan, ganyan ang kulay ng fresh na hipon guys. Yan. Yan. Pag bilasa na guys, yung ulo ng hipon dito, oh, mapula yan dito guys. Yan. Mapula.